Akin ito, ang puro wala.
Yan, magi-spray kami ng indigofera para matanggal yung mga tilas nandyan. Nandyan yung mga tilas na ano eh. Ay hindi pwedeng kainin ng kambing yon. So sprayan namin ng Simbus para matanggal.
Maluwag to siguro. Yung alkisin mo kaya yung tali niya. Ilagay ko man di.
Na, sige, mamaya. Ay, pa kung kumari.
After ng 2 weeks pwede na namin ipakain para mawala yung mga uod na makati.
Hindi diyan ang malog mamaya, mamaya. Ito.
Nasaan yung kwan? Ako nga. Nasaan
Yan.
yung spring yan? Naghihirap na kampo.
Gamitin natin yung water pump.
Dito pala.
Tama na, Gimo. Okay na.
Ito mo na.
Dagdagan mo ng konti, Ronnie, yung ano. Madami pala yan.
Yan na. Bagay sa pangtakip. Kaya, kalahati.
Kalahati lang.
Sige.
Dagdagan namin kasi ano siya eh. 20 liters up. 20 liters yan. 25 liters yata yung laman yan.
Sige na.
Kaya
Ya, bay mo na ito.
kailangan namin dagdagan.
Ito yung ano din eh.
Na.
Yung bitungan.
Bakit na? Yan ang maluwag na yun. Dito kaya wala.
Oh, ibig sabihin ito na.
Yan na. Tali mo.
Maluwag yan.
Tali mo.
Uy, wala kasing ano eh.
Plastic ko lang yan. Ako ay pumisto na ako doon na.
Sige.
Pandarin mo na. Hindi, pandarin na lang.
Hintayin mo munang ano.
Para mahalo yung gamot.
Pwede.
Batakin ko na.
Yan.
Ha! Ano yun? Masigaw ko. Eh, punta kaya ka daw gamot.
Baka nakakuha yung baboy.
Na paano man ah? Na paano?
Nakakuha na.
Yan. Pinaprepare na. Yun. Paanda rin na. Marap ka dito, Ronnie.
Na?
Nakaipit natin. Baka tayo madali.
Yung stick, nandyan.
Hindi na mamaya.
Tingnan nyo yung stick, ipaharap nyo dun.
Ito pa.
Oh. Yan.
Yan.
Umandar. Kasi maikli yung kanilang birada.
Yan na.
Ayan, mandar na.
Buhay na to.
Oh.
Kasi may leak yung hose. Eto na. Andar na. Eto. Konting aberya lang kanina, pero ngayon okay na. Yan. Ito yung aming mga sitarya. Malalaki na, lagpas tuhod. At malapit nang pwedeng kunin. Yan, isprayan na namin ni Ronnie. Yung, kaya lang, nasaan na yung maskara mo, Ronnie?
Hindi na. Kaya to.
Yung ilong mo.
Oo, hindi man ko niya. Kaya ko yan.
Yan. Para mawala yung ano. Hanggang doon sa taas. Unahin mo sa taas.
Oo. Dali yan. Sabi ko. Abot yan.
Kasi ang daming higad. Ang daming higad, tilas. Yun, naalala ko tuloy ano, higad nga sa Tagalog. Dito sa Mindoro, tawag nila tilas. Huwag nyo amuyin yan.
Dito pa. Dito pa. Go, go.